Hello and good day. This is JMG Agri TV aka Organic Don't Panic. It's organic. Let's go! Masantos na kabuwasan ed sikayo amin dito sa Pangasinan. Hello po mga KaSucceed, magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat, no, mga KaSucceed. At maraming maraming salamat po sa mga nakapanood po ng ating mga last video, no? At maraming salamat po sa mga bago, sa mga patuloy po na sumusuporta po sa ating YouTube channel. At maraming salamat po dahil naka 7,000 subscribers na po tayo, mga KaSucceed. At hindi ko po natin makukuha yon kundi rin po dahil sa inyo po, no? So dahil sa inyo po yon, sa patuloy po na panonood at pagtitiwala sa mga idea na ibibigay natin sa inyo, sa idea na ibinibigay natin sa inyo na soon marami pa po tayong mga farmer na makausap na bibigay ng mga idea katulad po kay Pastora. So for today's video po, no, ay this coming November po, itong November po na to, hanggang sa mga susunod pa po, meron po tayong gagawin ngayon na siguro po ay mayroong malaking idea na maibibigay naman po sa inyo. At syempre, di ba, magkakaroon din po kayo ng benefits dito dahil makakapili po kayo dito sa ating gagawin po na vlog sa mga susunod po na upload po natin. So, pero bago ko po muna banggitin itong ating susunod po na vlog, huwag niyo po munang kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click na notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. So, ayan na. I-start na po natin itong gagawin po nating mga video. Ngayon po, dahil sa sobrang dami po ng mga produkto na naglalabasan po sa market at nakikita naman po natin sa market, di ba? Dahil tayo, si JMG Agri TV aka Boy Organic, eh mag-i-interview po tayo, no, ng mga produkto na gawa na organic. Ibig sabihin po, mag-i-interview tayo ng mga produkto po na kailangan dapat is organic, 100% all natural, walang halong chemical. At yan po ay gagawin po natin sa ating video. No, parang ganito po siya. Mag-interview po tayo ng produkto na sasabihin po natin sa kanila kung ano ba yung maitutulong ng inyong produkto sa ating mga KaSucceed o sa ating mga kasamahang mga farmer para lumaki ang ani nila. At babanggitin naman po nila yon. Ngayon, ang kagandahan po dito, kayo na pong bahala kung ano po yung mapipili po ninyo. Ibig sabihin, Kayo na pong bahala kung ano ba yung gusto nyo po dito. Basta ang gagawin po natin, interviewin po natin, or kung may suggestion po kayo ha, na mayroong produkto na ganito, pwede po kayong mag-message dito sa ating FB page, no? Dito sa JMG Agri TV. So yan lang po ang page ko po, official page po natin. Kung ano po yung pangalan ko sa YouTube, yun din po ang pangalan ko dito sa Facebook. Okay, so yun mga KaSucceed, pwede po kayong mag-suggest at yun po ay pag-aral natin pag nakita natin yung comment ninyo or message po ninyo sa FB, aralin po natin yan at i-interviewin po natin yan para po makatulong po sa inyo. Babanggitin natin at interviewin natin kung ano po ba yung available na organic foliar fertilizer o kahit yung powder po dito sa market natin ngayon. Okay po. And then, abangan nyo rin po pala ang darating po na pag-interview natin kay Pastora dahil medyo busy siya. At shoutout po pala kay Pastora. Pastora, congratulations po at nanalo po kayo <laughs> sa pagiging kagawad po. At and then kay Kapitan din po, congratulations din po kay Kapitan, sa Kapitan po ng Cabatuan. At si Pastora, nakagawad po ng Cabatuan, Alaminos, Pangasinan. Congratulations po sa inyo and then see you soon po. So yun mga KaSucceed, abangan nyo po at naway ito'y makatulong po sa inyo at mai-share ko po sa inyo ito. At kung may makatulong, may makakausap pa po tayo ng mga magsasaka na malalaki ang inaani, malaking tulong po yun, mapagulay man, kung meron po kayong alam, may palay, mais, kahit anong halaman po yan. Diba? As long as makakatulong po sa inyo mga KaSucceed, pupuntahan po natin at i-interviewin po natin yan. Ulit po, this is JMG Agri TV, aka Born Organic. Don't panic, it's organic. So very excited po ako sa mangyayari at abangan nyo po yung ating mga vlog dahil makakuha din po kayo dito ng idea, 'di ba? Sa mga makakausap po natin at ma-interview nating mga companies, 'di ba? Na mayroong handle ng organic fertilizer po. So yun, and see you po sa lahat. Happy 7,000 subscribers po. And congratulations po sa inyo. Congratulations <laughs> din po sa akin, mga KaSucceed. At walang iwanan hanggang dulo. Magbibigay po tayo ng idea sa ating mga KaSucceed na ating kasama. Okay? Yan yun. Let's go. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!